Kini pa imong bana.
Bola lang yan.
Kini linuto.
Ang tawag asin niya tawag.
Pero di ta palami day kay sa imong naong oh, pero biyag.
Hmm.
Di na magsilbi na og pakano na to utro. Base niya na na imong imong naong mura na sa planggana kadako. Ra?
Grabe naman.
Oh, day. Kasi. Shh, mo sa. Dili ba?
Ano ka nasisira, ulo?
Ha? Katubog. Hilota ko ron di. Unsa di mo imong pasugo, oy. Hilota ko. Sakit din akong hawak. Gumikan nimo kanina sa imong mga daghan kay kag sugo. Sayo pa lang buntag gisugo na ko nimo. Nya karon sakit akong hawak di ko nimo hiluton. Agay nagpatugtog man hinuon.
Pabalik na lang.
Oh, kumusta man akong linuto dito? Lami, oh, basta ako magluto.
Sana all.
Ay, ko tilaw eh.
Lami gyud ko linuto. Huwag katlaw. Ikaw mo naghurot dito.
Ko tilaw mga bata ako.
Basta ako magluto.
Ano man dito, gigata ka to sa kan.
Abi nimo og basta ako magluto, lamian gyud na.
Nakatug man ko no.
Sana all.
Ko gipukaw.
Tan-awa ra paminaw usa. Ug di pa ko may manluto, tan-awa ra ni itong mga naong di ba nga nagko na itong naong. Tuod kay lami ko moluto.
Bola lang yan.
Ilad mo ikaw na yung luto ha.
Eh, siyempre kada kada buntag magini magluto. Basta na isudan luto nun, pero kung isudan luto nun, adi ko moluto.
有人，
Di ba? Hilota ko ha?
Hindi ako sudan ba?
Aw, alin pa ba? Prito, o kuan na po.
Chicken likin.
Nice. Chicken.
Naku, inabaon niya chicken likin plato.
Sana all.
Hoy, paminaw bangon sa hilota ko. Ha?
Oh, humba na po mo eh.
Aw, kumba magluto tag kumba. Sakit bitaw niya akong hawak day. Ha?
Hmm.
Hilota ko. Agay ay pagsibag ka niya kay. Sige na mahinog tanaw ng iyang cellphone oy, di man butang niyang cellphone.
Nakato.
Naghigda, natog, cellphone, cellphone, cellphone.
Gibutang bitaw ne.
Butang. Ha?
Kay nakatuog ta.
Hilota ko be. Pahilot ko.
Bola lang yan.
Hilota ko ko. Mas mabalibad mga nung kuan kata tapulan ba?
Unya na.
Bangon be, bangon.
Naunya na. Ida.
Uy, bangon oy. Katog ka lagi di ka.
Mag
Ay kay. Ay na dugo-dugo diha. Bangon sa kay karon hilutan niya kung pan.
Kadaog ka na ko, mubangon ko.
Ah. Bukat ay, ay pangusaw.
Ay, oh, oh, usa na ko.
Ah. Ah.
Wala, di gud ka kadaog na ko no.
Ay, Ginoo.
Hmm.
Uy, kabugat din nimo day. Pero buyag. Di na ko di na nako di, di na ko mo magluto ko, di na nako lamiyon kay para di na ta mo bugat tong lawas. Bugat mo lawas guys kung kay maayo mo kumluto.
Hmm?
No? Na lupig na nako kana si Ninong Ray, si, si Chef Logro, na lupig na nako linuto ay. Tan Oh, lupig na nako linutuan. Tanawa akong ugangan, tanawa sa Ate Esther, tanawa akong misis, tanawa ni akong naong guys. Di ba? Oh, tanawa. Tungod na sa akong linutuan. Nindot kay kumudagluto.
Kung balutoon ko itlog guys, so sayon. Tinulang itlog, pritong itlog. Itlog nga binutangan og corned beef, mao ra na. Pinakalami nga luto. Itlog nga butangan og sibuyas dahonan.
Sana all.
Pritohon. Ano nindot nga luto?
Wala kuan nga ko nakita ang itlog niya.
Itlog.
Oh, chicken ba breast na.
Chicken, breast.
Oh, nya.
So, buang gumay.
Iwa iwan gagmay niya. Butangag butangan og duha ka itlog.
Ay sos, easy ra na nako.
Nya butangan og paminta og
Pakita ako. Easy ra kay na ako magluto. Kini pa imong bana.
Bola lang yan.
Definitely na to.
paminta og asin niya butangag.
Pero di ta palami dai kay sa imong naong, oh. Pero di na magsilbi na og pakaron na to utro.
Hmm.
Base niya na na imong imong naong mura na sa planggana kadako. Ra?
Grabe naman.
Oh.
Grabe bi.
<laughs> Basig mura na planggana kadako mo nang lahi na pud atong luto karon, di na ta mong palabi og kaon. Ginagmayon lang nato atong luto karon. No?
Mm.
Hiluta ko ha? Karon na?
Mm.
Okay, very good. Aper. Aper. Okay.